Hi guys, ito yung nilinis namin kanina, oh. Simula doon hanggang dito, hanggang dito. Simula doon, yan, papunta doon sa taas. Yun. Kaninang umaga hanggang ngayon. Ito yung linis namin. Pati puno ng saging nilinis din namin. Ayun. Nandun yung kasama ko. Naglilinis. Nagpuputol ng mahabang damo. <clears throat> Ayun, sipag niya. Oh. Pati puno ng saging nililinis niya. Ayan. Yung malalapit na matapos yung ginagawa namin. Dito naman ako maglilinis. Ayan. Siya muna maglinis. Napapagod na ako, guys. Pag napagod na siya, guys, ako naman, guys. Maglilinis, guys. Para walang tigil sa paglilinis. May nagpapahinga, may naglilinis. <clears throat> Yan, putulin mo na rin yung puno na saging na yan. <clears throat> Putulin mo na yan. Puno. Mm, hay. <clears throat> Ang sipag. Ang galing talaga. Matsunorin talaga. Ang putol nga talaga. Di ba? Ang bilis niya mag ano, hagbas. Oh. Ang talas kasi ng kanyang ano eh. Ang tawag niyan sa ano mo?
Ha?
Kalaba.
Pala, kalaban?
Kalaba.
Ah, kalabas? Palabas?
Tabas.
Ah, pangtabas. Pang, pangtabas pala yan guys ang tawag dyan.
Tabas ba tabas?
O, tamo. Kahit na uh, mga baging, wala, hindi, hindi sinasalto eh. Oh. Talagang, talagang, ano, talas na talas yung ano, kanyang itak. Hmm.
Mahilig ka.
Marami ditong ano, mga tanim na mga guyabano. Ayan. Tsaka kasoy, guys, kasoy. Kasoy. Ayan, kasoy. Tapos ayun pa, huwag mong putulin yung kasoy.
Baging lang yun.
Ay, baging lang. Magaling. Kala ko putulin mo na yung ano eh, kasoy.
Baging pa lang ngayon.
Ayan.
Isang tabas lang yan.
Simula dyan, kasoy at saka guyabano. Hanggang doon guys. Doon pababa. Ayan o. Hanggang doon sa may avocado.
Tigilan mo ko ah.
Kaso lang halo-halo yung pagkatanim nila ng kasoy at saka guyabano. Guyabano. Tapos kasoy. Tapos kasoy. Dapat sunod-sunod ano. Ayan. Guyabano, kasoy. Kasoy, guyabano ang pinakadulo. Oh. Sipag talaga yung kasama ko. Hmm? Walang tigil talaga sa pagtatabas. Oh, makin mo. Ang sa akin kasi yung ginagamit ko, ito lang. Itak lang, itak. Yan. Nagamit ko. Eh, medyo ma... hindi tumatalas yung pinakadulo. Tingnan mo, may putik na.
Sayang yung bakal kanina niya.
Bakal saan?
Kanina.
Ah. <clears throat>
Muntik na naputol yung bakal dun.
Kanina.
Oo, yan.
Ay, ito yung itak. Oh, baka yung itak ko yung mapu mapuputol.
Lapit na maputol.
Kaya initak mo sa bakal.
Sinubukan ko na putulin yung bakal, muntik na.
Hmm. Diba? Magaling. Magaling itong akong gulo, oy.
Ano?
Oh, matalas daw. Eh, kaya ang ina to kanina, hinasa.
Talas yan.
Hasang-hasa to. Pero hirap magtabas ng damo. Yan. Buti pa yung sayo. Masipag magtabas.
Pag Ito ano? Sabi to.
Oh, yan. Tanggalin mo na yan. Para mag makahinga yung puno ng saging. Oh. Malapit na matapos. Oh, di ba? Dapat makabili pa tayo ng isang ganyan para ganyan na lang gagamitin ko.
Hmm. Putol.
Maganda pa, ano?
Mahal ito, five hundred.
five hundred yan.
Mayroon pag seven hundred.
Hmm.
Pili. Ikaw magpili. Hindi ka marunong magpili. Meron. Mayroon makapal kasi yun.
Oh, manipis.
Mayroon manipis. Ito, tama lang ang nipis.
Hmm.
Ang makapal, pigado yan.
Ay, mabigat.
Mabigat ka nga. Walang talim. Isang gamit lang, wala na.
Ah, ganun pala yon.
Yung katagsing ba, katagsing.
Tagsing.
Hmm.
<laughs>
Yung parang bungol daw, pigado yun.
Ah, yung pag nakatama sa ano, maano, ma malakas ang tunog.
Matagsing. Hmm. Mga tulad sa mga binangan.
Hmm.
Wala rin.
Oh, ito mo. Simot na simot talaga. Oh.
Hmm.
Hmm. Oh.
Hmm.
Diba? Galing.
Yan pa sa ano eh.
Galing talaga magtabas. Oh.
Hmm.
Ayan pa. You know.
Sandal dun sa ano, sa video mo dun.
Ang
Yung video.
eh wala sa magawak.
Di, pa ikot niya.
Eh mal malayo.
Abot na yun sa baba.
Di maano, abot.
Lawag, lawag ng sandal. Pakulong pa.
Tayo lang dalawa.
Doon nga sa baba resort.
Diba? Ay, ang bilis kasi. Tapos doon pa tayo sa baba. Doon. Yung konti na lang doon. Tapos doon na lang. Matapos natin yan, no?
Ano?
Ito. Dito tayo pababa. Pang mga baging na yan.
Doon.
Ay, ayun na. Kapal eh.
Oh.
Wala pa kapal, kapal yan.
Hmm. Bagong hasa yan eh. Kaya matalim. Hmm. Ayan. Oh.
Tinamaan siguro to kalintik ah.
Oh, namatay. Tinamaan siguro yan ng kidlat. Oh.
Kalintikan na walang ganti.
Namatay siya. Putol yung dulo. Yan guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.